Saan to? three hundred lang yung sa ano eh.
Ito, piston.
Ano yung ano natin? Ay, kabit mo na.
Ganito rin yung kinabit sa akin.
Natin yung ano, piston ring.
Ang liit pa ng
five three. Hindi pa kasama paggawa.
May papagawa mo pa, mahal yan.
Sinira lang namin yung motor para may may content kami.
Pinaka ano yan, one five libot.
Ayun yung nilinis, tinanggalan lang yun sa akin ng ganito.
Ayan.
Yung mga ring, di ba?
Hmm.
Ah, piston na yun sa'yo.
Piston ring.
Mano lang yun sa'yo nun, maluwag na yun. Doon na
Hindi, ano na, natigasan na nga.
Nakakita ba sa camera?
doon natagas sa ano, piston.
Ito guys. Lagay na natin tong piston ring.
Pero magkano nagastos ko?
Ito.
Piston ring lang, tatlong libo.
May kodigo tayo dito.
Yung sa akin pala, bibilang ko na ng ano yun.
Ah, may
Ah.
Baka lumala.
nakalagay na siya.
Ng fuel pump.
May nakalagay na pala to.
Ha?
Bilang ko bukas yun.
May nakano na?
May numbering.
Oh, yung makapal sa taas. Top.
Na natin. Para <laughs> makabawi-bawi.
May pang, para mabawi yung ano, mabawi yung gastos.
<laughs> Ayun mga master, mayroon kaming ano ngayon dito si Otol na i-overhaul.
Ayan natin, expander.
Kaya kumatok yung board man natin. Ayun. Kaya kumatok mga master dahil lang sa ano, lipstick.
Spring.
Expander.
Naubusan ng langis. Yun, pero talagang palitin na rin talaga yung ano natin. Na nakaplano na yan na magpapalit na tayo ng
Pag napalitan yan, bago na ulit.
Bago na ulit.
Brand new na ulit yan.
kaya ang tinakbo na ng board man natin is one hundred.
Expander. Dito siya.
Ibig sabihin, pag mahina na yung makina mo, no, palit ka na lang ng block mo isang buo.
So yan, so ito yung mga nabili natin pyesa. Grabe gastos malala tayo.
Refresh na.
Hindi, refresh mo isang buong makina, no? Kung kaha, ganun pa rin.
Mm-hmm. Ganun naman ginagawa ng iba, yung mga lumang-luma na talaga ng motor. Tapos gusto nila i-revive.
Saan dugtungan?
Palit na lahat yun eh.
Ayan.
Pero yung pyesa, ganun pa rin yung pang-original.
Ito yung dugtungan.
Hindi nila nilalagay. Nakalipat lang nila yung ano, pin two fifty, two forty.
Ay, taba. Expander. Bottom top. Guys,
Valve cell,
Nalala ko na nalala.
unahin natin yung expander. Dito yung gap niya.
valve cell,
Sa mga exhaust.
ah,
Ito yung exhaust.
base gasket,
Ito yung intake.
tensioner gasket,
Okay, lagyan natin yung oil ring. Oil ring rail button. Dito natin lagay.
uh, spark plug, two sixty,
Tingnan natin sa ano, YouTube Academy. Paano yan eh?
dipstick,
Ganyan ano?
Yan.
one twenty,
Unahin natin dito.
pin, two forty.
Sa baba to eh. Ayan. Natin siya dyan. Gagano natin.
Wow! <laughs> Magic!
Kailangan to sa baba ng ano, expander.
Kuryente ako.
Okay.
Ano siya?
Bumalik uli sila kuya sa tower. Nakabalik uli sila.
Sa baba siya, sa baba.
Ito yung mga nabili natin.
Ano?
Uh, black.
Okay.
Yan, nakakaakyat yan.
three thousand three hundred.
Dito, sakto.
Pagkatapos niyan, piston six thousand, ay, six hundred fifty.
Ay, tayo.
Piston ring six twenty.
Tapos itong top. Ito pa yung ginamit ko sa ano eh.
Ah, uh, valve uh, one fifty isa, dalawa, three hundred.
Mio ko. Lagyan natin yung
Nagastos natin sa pyesa is uh, five thousand three hundred thirty plus two hundred forty.
ay, top ring na pala to. Second button.
Camera one!
So, five thousand five hundred.
Hindi mo lang si Trade.
Paano ba yun?
five thousand five hundred seventy.
Yan. Okay.
Yan lahat.
Ito. Oil ring. Right.
Kaso na yung tower, nagkagabi na.
Yan ang kainin! Open na natin, Neil.
Ayun.
Open na natin.
Ayan, dito na.
Right. Tayo.
Mamaya na natin! Sarado muna natin. Oo, flashlight muna kayo.
Okay. Yun.
Yung ano, flashlight siya, umaakyat si Kuya. May umaakyat! Si Kuya Onel.
Ano yan?
Hindi, si Kuya Onel.
Ano yan?
May umaakyat.
Dito ba? Ayun.
Pia!
May umaakyat.
Pasaksak niya, Pia.
Si Jonel.
Nel, pasaksak ka na.
Rail trap top dito.
Nel.
Button dito.
Hugot ulo.
Okay.
C C T V.
Second ring na tayo. Top two. Ito yung ano. Pakapa nga ako nin.
Ay, sa baba ng tower.
Alin dito yung matalas ang gilid? Sa dalawa.
Si Lilo. Ay, ano yan? Baba ng tower natin. Nakita mo yun? May tumakbo dyan. Ako din. Oo,
Parang parehas lang. Ay, ito.
May matalas ang edges dyan eh.
Hmm, ito.
Saan? Alin?
Itong itim.
Itong itim. Sakto. Ito yung number two eh.
Bumili ka ng bago.
<laughs>
Ah, may nakalagay naman itong number two.
Bago yan lang.
Ito maano.
Bakit?
Ayan oh.
Sira na yun.
Number two.
Sarado mo na.
Madilim, no?
Sira na to?
Hmm, yan yung ano. Second ring. So, nila, yung second ring, dito yan banda.
Di tayo pumunta.
Dito siya. Dito.
Survive! one hundred
Ano sira pa?
Lahat yan.
Yung second ring.
Lahat ng pangibabaw.
Yan.
Kasi nasunog?
Dito siya.
Hmm. Naubusan ng langis.
two hundred ang kay kuya.
Hindi, two hundred din kay Lilo.
Maganda pala dito at meron ng ano, may nakasulat na.
May nasulat na.
Ayan.
Hindi ka naililigaw.
Huwag muna tayo tatakbo ba mamaya huli tayo?
Ayan. Tapos top ring. Ito na yan.
May guide na.
May number one.
Tandaan natin kung saan
Top ring. Ayan.
Alam niyo sa harapan ng ano dito sa
One. Trap, top ring siya. Dito naman siya.
Nakaupo na ako dito eh. Kailangan natin ng alam niya, ipagkanya tayo ah.
Dito.
Bibili nga rin ako.
So, dito siya.
one hundred lang ito eh. Gagabi na. one hundred?
Pagka tayo nakabili ng
Saan na guys?
Yan ng gabi.
Saan na ba yun?
basahan.
Lang yan. Huwag ka nga tumakbo. Kaya ako napapatakbo sa'yo eh.
Hmm, ito siya.
Hanapin natin yung cake. Ay, dito yung kanina. Nilaban ng babae. Ay, dito si Trin.
Ayan.
Wala na yan, umalis na yun. Umalis dito si Trin.
Dito, dito, dito.
Ah, kanina nga nakita ko siya. Ay, no!
Ayan.
Ay, yung C C T V.
Ah, mali.
Yung C C T V mo.
Dito siya.
Ayun o.
Ayan.
Oo naman yung spark plug ko, wala nang ano.
Dapat kasi hindi rin Ayun!
Ano po ito isa?
Ay, sara! Ay!
Pudpud na yun.
Putol-putol na.
Ayan siya. Ito.
Wala na yung ano niya.
Okay na.
Wala sa gitna.
<laughs>